Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
あきろさん、よろしくお願いいたします。
はい。
よろしくお願いします。はい。So, ang una po nating titingnan, uh, i-analyze na vocabulary is
部屋を散らかす。
はい。部屋を散らかす。はい。Ano po ito?
Heya, room.
Room. Hai. Ano po ang chirakasu?
Ah, madumi.
Chirakatteru po.
Chirakas.
Madumi po. Ano po?
Ah, clutter. Clutter ba? Ano ba Tagalog yan?
Ito po, action, action verb po ito. Hindi po sitwasyon po yung binabanggit niya.
Madumi, madumi ang room.
Madumi is, sinasabi niyo po yung adjective po.
Chirakas.
Ito po, action verb po to. So, dapat action po.
Ah, dumihan ang dumihan ang room.
Mm, sonna kanji desu ne.
Magdumi ang room.
So, chira, chirakasu is kalatan ang kwarto po.
Ano? Hay hay.
Ano po?
Kalatan ng kwarto.
Hay, na sinasadya. Guys, kanina po ang sabi ko po, ano po, uh, kapag sinasadya, usually is ga ang preposition. Tapos, pag hindi sinasadya, o ang preposition. Ngayon, ito po ay isang exemption.
Ah, wakarimashita.
Ano po? Kaya, dito po, baliktad po. Ano po? Heya o chirakasu. So, chirakasu po is kalatan. Ano po? Heya o ang kwarto. Hay. So, sinasadya niya po na kalatan ang kwarto. Hay. Heya o chirakasu. Kalatan ang kwarto na sinasadya. Hay. So guys, ito hindi po to kasali dito po sa ano po ah, sa tinatranslate po natin. Pero alam natin na ano, sin- sinasadya yung kalatan po. Ano po? Hay. So, ang, ang pag hindi naman po sinasadya, magiging
Heya ga chirakaro, chirakaro.
hay, chirakaru. Ngayon, hindi po siya sinasadya. So, from kalatan, makalat.
Makalat ang kwarto.
Makalat po, adjective din po siya. Uh, uh, dinidescribe niya po kung anong klase po yung kwarto. So, hindi po siya verb. Ano po ang verb na kalatan na hindi sinasadya?
Madumi yung kwarto.
Adjective din po siya. Dinidescribe niya po yung kwarto, kung anong itsura ng kwarto.
Ayan po, si Jodai-san po. Tama po. Basahin niyo po.
Ah, makalat. Okay, okay.
Maka, ah, hindi po, ay gumen, hindi, hindi makalat na, akala ko po, N. <laughs> Hi, so, medyo mahirap po talaga po ang word na ito. Ano po? So, heya ga chirakaru, sa Tagalog po is,
Nakalatan ng kwarto.
nakalatan ang kwarto na hindi sinasadya po. Ano po? Yung nak-, ah, kalatan is sinasadya po ito pong verb po na itong gawin. Ano po? Yung nakalatan, kumbaga, nakalatan ang kwarto na hindi sinasadya. Or, ah, nakalatan ang kwarto, ah, naturally. Parang ganyan. Ano po? Hi. So, kalatan at nakalatan. Medyo mahirap talaga po ang verb na ito. So, hi. Special verb po kasi siya. Hai. Dewa tsugi ikimashou.
Heya o katatsukeru.
Hai. Kan-, ay, kanina po, room po ang heya. Ano naman po ang katazukeru?
Linisan ng kwarto. Magli ah, linisan ng kwarto. Maglinis ang kwarto.
Souji ni natchau ka na.
Lig, maglig, ah, ligpit, ah, maglig,
So desu. Magligpit or
ayusin
ang kwarto. Hai.
ang kwarto.
So desu. Dito po, sinasadya niya po. Ano po? So, dito, ano, ah, sinasadya niya, opo, ano po. Dito rin po, sinasadya niya, oh. So, magkaano po sila, magkagrupo po sila. Ano po, na hindi ga kahit sinasadya. Hay. So, ngayon po, pag hindi po sinasadya, ano naman po siya? Akiro-san. Are, Akiro-san. Nag-mute. <laughs>
Ina, inayos, naayos ang kwarto.
Naayos ang kwarto. Hay! Umayos ang kwarto. Naayos ang kwarto. Umayos ang kwarto. Na, naayos.
Umayos ang kwarto.
Umayos po. Opo. Umayos ang kwarto. Hay. Kasi yung ayusin po, pwede po siyang maging iayos ang kwarto or ay, ayusin po. Ano po. Pero ito po, ano, umayos po talaga po siya. Hay, umayos ang kwarto na hindi sinasadya. Ano po? Hay. So, go po tayo.
ジュースをこぼす。
ジュースをこぼす。Ano po ang juice?
Juice ka na.
So des, juice. Hay. Ano po ang kobos?
Matapon. Mabubo.
Pero sinasadya niya po eh.
Ang matatapon.
Matapon, sinasadya niya po. Yung matatapon po, hindi po siya sinasadya.
Matap ma- mabubo.
Ikyo?
Itatapon. Yeah, i <laughs>
Kaunti na lang. <laughs> Kaunti na lang. Hay. Tinapon ang
tinapon.
tinapon ang
Tinapon ang juice.
Hay, tinapon ang juice. Juice o kobosu. Ito po sina sorry, sinasadya niya po.
Tinapon ang juice.
Ano po? Ngayon po, pag hindi po sinasadya, magiging
ジュースを、ジュースがこぼれる。
hmm? Mm.
こぼれる。
Hmm? こぼれるですね。はい。
こぼれる。
ジュースがこぼれる。はい。Paano po yun sasabihin yung tinapon sa verb po na hindi sinasadya, naturally nangyari? Meron na pong sumagot sa baba.
Natapon ang juice.
So desu. Hai, ang gagaling. Ang bibilis pong sumagot. Hai, so desu. Natapon ang juice. In Japanese, juice ga koboreru. Medyo mahirap po na. Hai. Pero nagigets niyo na po kung ano pong pagkakaiba po nila. Kung sinasadya ba o hindi sinasadya po.
Hay, hay.
Ano po?
Opo.
Hai. So guys, dito po sa, uh, uh, sa pag-aaral po, meron pong intransitive at transitive. Dito po siya po. Ano po? Hay. Kaso, um, hindi, hindi ko naman po inaano na i, uh, sauluhin po natin. Ang importante po, naiintindihan po natin kung ano po yung pinagkaiba po nila po. Ano po? Hay. Sara, diba, uh, meron po kayong katanungan? Na, na, na-question ko na po kayo, Akiro-san?
Okay na natin na eh.
Okay naman po. Maraming salamat po. Mata yoroshiku onegaishimasu.
Okay lang.
Hai. Sa baba po meron po tayo pong ano, katanungan.
Ate Inday, nakita ko yung katanungan ni Megumi pero hindi ko mahanap. Nak, open ka muna ng mute mo. Tanong mo yung kung ano yung sabi mo kanina. Ah, sabi niya, ah, ayun, nakita ko na. Ay, kay Ate Rainbow Star pala to. Nadumihan ay pwede po ba?
Nadumihan. Nadumihan. Ah, sa heyaw chirakasu desu ka ne? Ah, heya ga chirakar.
Ay,
Mm, nadumihan dattara yogoreru ni narimasu ne.
Hai.
Okay, arigatou gozaimasu, Ate Inday.
<laughs>
Megumi-chan, gomen, hindi ka pala yun. Thank you na. Gomen. Thank you po, Ate Inday. Yan lamang po.
Arigatou gozaimasu. はい、それでは次ですね。えー、ロムさん、よろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いします。
Yan, pati boses, machong macho. <laughs> Hi, so go po tayo agad kasi alam naman po natin na alam niyo na po ang rules.
ほこりを、ほこりがたま、たまる。
はい、ほこりがたまる。Ano po ang hokori?
Walis po.
Hmm? Are you sure po?
Ah, alikabok.
So des. Kasi ang walis po is hoki desu ne. Hai, hokori.
Ayan.
Hokori is alikabok.
Ayan.
Hai, ano po ang tamaru?
Na ipon.
So desu, so desu. So, hokori ga tamaru.
Naipon ang alikabok.
Hai, so desu. Maipon ang alikabok.
Maipon ang alikabok.
Hai.
Hay.
Alam niyo po bang complicated din po ang ano, rules po ng Tagalog? Iba rin po ang meaning, ang iba rin po ang the way ng paggamit ng naipon at maipon. <laughs> Hai. Diba, dito po, maipon ang alikabok. So, ito po ay sinasadya po or hindi?
Hindi intransitive, ay, intransitive po siya.
Hay. Huwag niyo na muna pong banggitin po yun kasi marami pong hindi pa po nakakaalam niyan dito. Lalo na po pag dito na po na ano, kumbaga dito na po nag-start tapos dito na po nag-aral ng Japanese po.
Ay,
Hindi po tulad po ngayon po this these days po, these days po nag-aaral muna po before po pumunta dito, di ba po? Yung mga tulad po namin po, yung mga seday po namin, mga kasing edad, edaran po namin, hindi po kami nag-aral. Talagang sabak po <laughs> kami. Kaya,
kaiwa lang po.
hay. Nanode, hay, maipon ang alikabok ay hindi po sinasadya.
Um,
Kaya back to normal na po siya. Ga na po, ano po, pag hindi sinasadya. Kanina po, yung mga special, ano po sila, special verb na uh, magkabaliktad po yung preposition na ga at o. Hay. では次行きましょう。Ngayon naman po ay,
Hokori ga tsumoru.
hay, ah, baka, ano, baka isipin nyo magkaparehas po sila. Totally different po silang, ano, uh, verb po. Ano po? <clears throat>
Ah, naiipon ang alikabok.
Naiipon. Paano po siya naiipon? Depende po sa ano, sa uh, nai-image nyo po.
Ah,
Anong klaseng pag-ipon po siya? Kung naiipon na ganyan or para po siyang ano, na, naiipon na parang bundok? Ano po? No, nagpatong-patong?
natambak.
Natambak?
Ang hirap po sa i-explain sa Tagalog.
<laughs> Hi. So,
Ah, nagkumpul-kumpul ang alikabok.
hay, nagkumpul-kumpul ang alikabok. Kasi po pag sumuro po, pag sinabi pong sumuro, ano, naipon po siya, na, nagkumpul-kumpul po siya na parang ano, uh, nag, naging bundok po siya. Ano po? Hay, yun po ang hokori ga tsumoru. So, nagkumpul-kumpul ang alikabok. Ngayon, ginamit din po ang tsumoru sa
Yuki ga tsumoru.
hay, ano po ang yuki?
Yellow po. Ah, snow.
So des, niebe or snow po in English.
Niebe.
Yung tsumoru po, parehas lang po ang meaning niya. So, kasi po di ba po ang snow, nagpapatong-patong din po siya. So, parehas po sila. Paano po niyo gagawin po yung sentence?
Nagkumpul-kumpul ang niebe.
So des. Hay, nagkumpul-kumpul ang niebe. Hay, ganun na ganun po. Ano po? Hay, so go naman po tayo sa, balik po tayo sa hokori. Balik po tayo sa alikabok.
<laughs> Hokori o toru.
Hay, hokori o toru. Ano po ang toru?
Tanggalin.
Actually po, tanggalin po siya dito, pero ang toru po talaga, yung mean niya po is kunin.
Kunin.
Hay.
Ay.
Pero dito sa sentence po na ito, alangan naman kunin po natin siya, di ba?
<laughs>
Hay. So, understood na na ang meaning niya ay
Tanggalin ang alikabok.
so des, tanggalin ang alikabok. Hokori o toru. Desu ne. Hai. So, go po tayo.
Soujiki o kakeru.
Soujiki o kakeru. Ano po ang soujiki?
Vacuum po.
Vacuum. Kakeru, no nakaraan po, ang dami po natin po napag-aralan na meaning na kakeru. Dito po, soujiki o. Ano po meaning dito ng kakeru?
Kakeru. Gamitin ang vacuum.
<laughs> Mag-vacuum.
Mag-vacuum.
Hi, so des.
Ay.
Hi, so, kumbaga, yung kakeru po dito is gamitin po ano po, so mag-vacuum. Hi.
Next po natin.
Hoki ga, ah, hoki de haku.
Hay, houki de haku. Hay. Ano po ang haku?
Walisin.
So desu. Walisin po ang haku. Pero ano po ang hoki?
Walisin gamit ang walis.
So desu. <laughs> Tumpak na tumpak. Hay. Actually po guys po.
Ah, magwalis.
So desu, so desu. Actually guys, yung de is nang. Nang lang po siya eh. Nang lang po ang meaning po niyan sa totoo lang. Pero pag tulad po nitong medyo complicated, magiging gamit ang walis. Pwede rin po siya. Ano po, naggamit ang walis. Hay, pero hindi niyo po sinasabing literal na gamit ang walis. Nang, nang po talaga ang meaning nito kung literally po siya pong ita-translate po. Ano po? Pero alangan naman po sabihin natin, magwalis ng walis. <laughs> Di ba po? Napaka-weird po. So actually po, kahit magwalis gamit ang walis, napaka-weird pong pakinggan sa Tagalog. Kaya kung natural way po natin po siyang ita-translate, tanggalin na po ito. At maging
Magwalis.
ang
Ng ang walis.
magwalis ang, ano po siya sa Japanese po?
Magwalis gamit ang walis.
Hindi ba? <laughs> Hindi. Sorry.
Ah, hoki de haku.
So desu. Magwalis, houki de haku desu ne. Hai, dewa saigo ikimashou.
Hai. Mizu o kumu.
Hai, mizu o kumu. Ang mizu, alam po natin kung ano po siya, no?
Hai. Tubig po.
Tubig. Ano po ang kumu?
Ah, inumin.
Hmm? Guys, sa baba, baka po may gusto pong tumulong kay Romo-san. Tulungan po natin si Romo-san.
Punuin.
Mm, isalin janai no yo.
Lagyan.
Ah, demo, demo, isalin, mm, isalin, mm. Serve wa ireru ka naとか用意するとかかな。Maglagay wa okuなんだよね。入れるなになりますね。組むよ、組む。組む。Isipin niyo po, may basket po kayong dala. Tapos magkukumu kayo ng tubig. Guys,
Sidlan. Ah,
may, may, ano po, magno-nosebleed po si, ano, si Inday sa English. Tagalog na lang po tayo. Hay, hindi ko po alam kung, kung an English po ng Igibin or igib.
Ah, igib.
Hay. So, dahil po transitive, intransitive po yung pinag-uusapan po natin, literal po natin uh, translate po. Ano po? Pero kung ako po yung magta-translate in natural way, mag-igib ng tubig po ang gagamitin ko. Pero dito dahil uh, kailangan po, uh, literal po natin pong tinatranslate, naging, naging igibin po ang
Igibin ang tubig.
So desu. In Japanese,
Mizu o kumu.
Hi! Mizu o kumu, igi, igibin ang tubig. Or para po sa akin, in natural way, mag-igib ng tubig.
Ay,
Hi. So, meron po tayo raw sampung katanungan dito.
wala na po. Screenshot lang po.
Hi, arigatou gozaimasu. So, sa baba po guys po, meron po tayo pong katanungan.
Ate Inday, so far so good. Wala naman po. Natatranslate lamang po sa inyong lahat for me. Thank you po, minasan.
Ang gagaling, may sumalok ng tubig. Ang lalim. Arigatou gozaimasu, Beauty and Mystery of Japan. Hi, sagaw po tayo. Salamat po, Ramo-san.
Arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!